Good everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang new updates dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so kahapon, March 25, nagkaroon ng 10-hour maintenance from 1 AM to 10 AM. So madami-daming dinagdag at binago dito sa game. Kaya para hindi na kayo magbasa ng napakahabang patch notes, nandito ako para isa-isahin sila para updated tayong lahat. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Star Armors. Okay, so kung dati weapons lang ang pwede nating star, ngayon naman pwede na din yung armors. Paano? Pindutin mo lang yung armor, enhance, then level up. So nakalista dyan yung materials na kailangan mo. Kaya matic, yung daily gameplay time natin i-reserve natin para sa Wild Fantasy Fable kung saan mapafarm natin yung mga normal mats. And Chaotic Invasion para naman sa rare materials. Lalo kung mahal yung material na kailangan mo, mas makatipid ka dito since mataas nga ang drop rate niya. So kapag naubos mo na yung rewards mo sa MVPs, pwede ka pa din mag-farm ng material sa minis. 10 times a week yan. So take note lang na hindi lahat ng armors pwedeng gawing star. Yung mga popular armors pa lang ang pwede. Kaya kung hindi mo master yung armor mo, antay-antay na lang siguro natin na ma-update siya. Next is Constellation Tower. Okay, so ngayon siya in-update pero sa April 1 pa to magiging available. Punta lang tayo sa instance, then scroll down sa pinakababa. So PvE din to and need mo ng party para matapos yan. Kaya sa mga solo players dyan, much better na sumali na kayo sa active guilds and makipagkaibigan sa ibang players para mas madaling makahanap ng party. So saan na tayo mag-deep dive dito kapag available na? Siguro gagawan ko na lang din to ng guide kapag kabisado na natin yung mechanics. Next is War of Imperium. Okay, so dalawa yung update sa WoE. Una is binago nila ang schedule ng WoE from 10 to 11 PM and 9 to 10 PM na siya ngayon. Which is a good thing para sa akin. Hindi na natin kailangan magpuyat para lang maka-attend sa WoE. And pangalawa is meron silang dinagdag na mechanics, which is yung Shadow of Morroc. So lumalabas lang to sa large castles, kaya mas magiging competitive na yung WoE panigurado. Eh ano naman ba yung makukuha sa MVP na yan? Kung sinong guild ang makakalasit sa MVP, sila yung makakakuha ng artifact materials and red packet, which is yung binubuksan natin after WoE. So hindi ko lang alam kung pwede ba makakuha ng maraming red packets ang isang guild, kasi kung pwede, mag-iikot talaga yung mga wheel guilds para agawin yung MVPs ng ibang castles. Malalaman natin yan sa Thursday. Next is War of Crystal. Okay, so kagaya sa WoE, in-adjust na din yung schedule dito from 10 to 10:30 PM and 9 to 9:30 PM na ngayon. Also, makikita na din natin yung previous records ng WOC, kaya mas convenient na siya para sa mga nagre-record na guild officers. Punta ka lang sa guild, trophy icon, pick warfare, then latest battle report. So sa mga hindi active dyan sa WOC, mahuhuli na kayo.
Next is Aesir Monument. Okay, so isa to sa biggest change na nanggaling sa update. Pag tinignan mo yung Aesir Monument, eh mapapansin mong sobrang dami ng daanan ng nodes. So ibig sabihin, eh pwede na nating iwasan yung mga stats na hindi natin mapapakinabangan. Sobrang laking bagay nito since pwede mo nang i-focus yung country and medals mo sa stats na kailangan talaga. Mas makakatipid ka. Kaya matik, magre-reset na naman tayo ng Aesir. Di ko pa nga nare-reset yung akin eh. Medyo tinatamad pa. Next is Guild NPCs. Okay, so pag pumasok tayo ng Guild Hall, eh may makikita tayong mga nakakalat na chat bubble sa mapa. Sobrang straightforward, kausapin mo lang lahat ng NPCs na may chat icon. Then, bibigyan ka lang nila ng country and gold medals. Hindi ko lang alam kung para saan yon, pero tingin ko eh yun yung way ng devs para i-introduce yung guild NPCs. Next is daily quests. Okay, so everyday eh meron ng lalabas na green quest sa right side. Yun yung mga quests na galing sa Lighthalzen and Luyang. Yung Singra Master Box quests. Kaya ngayon eh hindi na natin makakalimutan gawin sila. And malaking bagay din to para sa mga hindi pa alam na may daily quests pala doon. Sayang din kasi yung headwears na pwede nyong makuha. And lastly is supply material. Okay, so hindi to kasama sa patch pero siningit ko na lang din. So pag pumunta ka ng Prontera, then dito sa tapat na malaking cake, eh may makikita kayong Spring Support Station. So pwede tayo dyan mag-donate ng normal to semi-rare mats. And in return, eh makakakuha tayo ng donation gift box. May laman niyang 200 country and 5 Stone of All Things na fixed. At isang random na reward, pwedeng gold medal, attack, def, or element cards. So, yun. Kung meron man akong hindi nabanggit sa new patch, e pa-comment na lang sa baba mga bro. Malaking tulong yan. And going forward, every time na magkakaroon ng bagong update, e asahan yung gagawan ulit natin yan ng video. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.